Simulan natin ang balitaan sa perwisyong inabot ng mga motorista at residente sa walang tigil na pag-ulan nitong weekend.
Dalawang residente rin ang sugatan matapos gumuho ang pader ng walong bahay sa Valenzuela. Narito ang report.
Wala nang pader ang mga bahay na ito sa Valenzuela matapos gumuho. Salarin daw ang lumambot na lupa dahil sa mga pag-ulan. Sugatan sa insidente ang isang senior citizen at eighteen anyos. Nahulog sila matapos gumuho ang lupang tinitirikan ng kanilang bahay. Inaalam pa kung nakaligtas sa mga biktima. Walong bahay ang nasira dahil sa nag-collapse na structure. Hindi naman bababa sa isang daang residente ang apektado. Namamalagi muna sila sa evacuation center. Gagawin ng mapping sa lugar para malaman kung ligtas pa itong tirhan. Malakas na ulan ang bumungad sa Metro Manila nitong weekend. Sa Boni Avenue Extension sa Mandaluyong City nga, gutter deep ang baha. Pero ang mga bata, parang nasa water park lang na nagtatampisaw. Dahan-dahan naman ang mga sasakyan sa paglusong sa baha. Pero itong motor ni Kuya, tumirik. Delivery pa naman ang trabaho niya.
Kaya perwisyo talaga yung baha, ma'am. Sana maayos na ho yung daan. Nagbabayad din naman kami ng taxi.
Sa N L E X, sinabayan pa ang ulan ng aksidente. Umaga nung linggo nang humambalang sa N L E X northbound malapit sa Balagtas exit, itong apat na pung talampakang truck. Halos tatlong oras din ang inabot bago ito nahatak. Base raw sa kwento ng truck driver, may nagkat sa kanya kaya bigla raw siyang napapreno. Tapos ay tumama naman ang minamaneho niyang three container truck sa isang S U V. Nagtamo ng minor injury ang isang sakay ng S U V habang dinala na sa pagamutan ng pahinante at driver. Sa Hagonoy, Bulacan naman, sumabay pa sa ulan at baha ang high tide.
Hindi na po natuyan ng tubig yun eh. Lagi na pong may tubig maski na sa araw-araw. Napakahirap po. Lalo na po sa mga batang nagsisipag-aral. Binubuhat pa namin yung mga bata papunta hanggang diyan sa alang tubig.
Lugi na nga rin ang ilang nagnenegosyo sa lugar.
Siyempre po, matumal po, lalo sa panahon po ngayon, mahirap ang buhay dito sa Hagonoy. Lagi po kaming lubog, wala pong pagkunan.
Ayon kay Rene Crisostomo, Chief ng Hagonoy Disaster Risk Reduction and Management Office, sa dalawampu't anim na barangay sa bayan, dalawa na lang ang hindi pa binabaha. Kaya panawagan ng lokal na pamahalaan sa national government,
Flood control talaga, sir. Nga po yung inaano namin sa national government na mapagbigay uh, sana ng pansin yun ang nangyayari sa hindi naman sa Hagonoy lang, sa Bulacan.
nakahanda naman ang mga evacuation center kapag kailanganin. Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.